Hello guys, good morning. May mga panahon na di natin naasahan pero dumadating lamang. Ito yung time na aking napuntahan ang Great Wall of China. Talaga namang napakaganda at kakaibang lugar, kakaibang ah, ginawa ng tao nung panahon, ng matagal ng panahon. Ito na siya ngayon. Hindi ko naasahan ito na mapuntahan ko itong lugar na ito. At salamat sa shipping company na aking natrabahuan. Kung di dahil sa kanila siguro hindi ko talaga mapuntahan ito. Kasi siyempre pag pumunta ka dito, milyon yung magagastos mo siguro. Ayan o, napakagandang lugar na ito. Ito yung tinatawag na Great Wall of China. Yan.